Hello sa mga PESMA class, sa ating mga kapatid na walang tigil, walang pagkapagod sa pagsiwalat sa katotohanan sa buong mundo. No? Uh, sa daily reflection ninyo sa Ebanghelyo patuloy, kahit isa lang ang makikinig, uh, maganda na yan. Dahil uh, sabi ni Kristo, pamamagitan ni Apostol Pablo, ibahagi ninyo yung natutunan ninyo. At sa pagbahagi ninyo sa natutunan ninyo, mailigtas nyo yung sarili ninyo, pati na ang iyong nakikinig. So, maganda yan. Unang Timoteo chapter four verse sixteen. So, patuloy kayo, be inspired with the Holy Spirit, and receive always the grace of God. Because the grace of God can empower us. Amen. Fight, Maria. Tatak safety with a humble heart.
Pambungad na panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Pagpalain kami sa aming pagtitipon ngayon para sa pulong na ito. Gabayan mo ang aming isipan at puso upang kami ay magtrabaho para sa ikabubuti ng aming komunidad at tulungan ang lahat na iyong mga tao. Turuan mo kaming maging bukas palad sa aming pananaw, matapang sa harap ng kahirapan at matalino sa aming mga desisyon. Ama, pinupuri ka namin magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Uh, hello at mapagpalang oras sa lahat at uh, welcome po, welcome sa ating uh, munting tahanan dito uh, sa Facebook at sa YouTube, ang ating uh, PESMA Plus, sa mga ating mga taga-subaybay. Uh, welcome po. At sa mga bago naman at uh, uh, bibisita lang dito sa ating channel, uh, welcome din po kayo. At uh, nandito tayo sa ating PESMA, Pagnilayan ang Ebanghelyo sa Madaling Araw sa Pilipinas. Ito po ay ang reflections ng ating gospel uh, for today. So unahin po natin at uh, basahin ang ating Ebanghelyo para sa araw na ito.
Canta aleluya al Señor. Canta aleluya al Señor. Canta aleluya, canta Alleluia, canta alleluia al Signor. Sing alleluia to the Lord. Sing alleluia to the Lord. Sing alleluia, sing alleluia, sing alleluia to the Lord.
Ang una po natin gagawin ay ang pagbasa po ng Ebanghelyo para sa araw na ito na nanggaling kay San Mateo. Basahin po natin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo, Kapitulo onse, versikulo twenty-five hanggang twenty-seven. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, "Pinasasalamatan kita, Ama, Panginoon ng langit at lupa, sapagkat inilihim mo ang mga bagay na ito sa marurunong at matatalino, at inihayag sa mga may kaloobang tulad ng sa bata. Oo, Ama, sapagkat gayon ang ikinalulugod mo. Ibinigay sa akin ng aking Ama ang lahat ng bagay. Walang nakakikilala sa anak kundi ang Ama, at walang nakakikilala sa Ama kundi ang anak, at yaong marapating pagpahayagan ng anak." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Ang susunod po ay ang ating pagbasa sa pagninilay ng ating Santo Papa, ni Pope uh, Francis, na ibinase niya po sa ating Ebanghelyo sa araw na ito na nanggaling sa Matthew chapter eleven verses twenty-five to twenty-seven. Ito na po ang pagninilay ng ating Santo Papa. Jesus praises the Father for favoring the little ones. It is what he himself experiences, preaching in the villages. The learned and the wise remain suspicious and closed. They make calculations, while the little ones open themselves and welcome his message. This can only be the will of the Father, and Jesus rejoices in this. Jesus prays, praising the Father. And his prayer also leads us, readers of the Gospel, to judge our personal defeats in a different way, to judge differently the situations in which we do not see clearly the presence and action of God, when it seems that evil prevails.
and there is no way to stop it. Jesus, who highly recommended the prayer of asking at the very moment when he would have had reason to ask the Father for explanations, instead begins to praise him. It seems to be a contradiction, but therein lies the truth. That too is the time for praise, like Jesus, who in the dark moment praises the Father. Because we learn that through that ascent, that difficult path, that wearisome path, those demanding passages, we get to see a new panorama, a broader horizon. Giving praises is like breathing pure oxygen. It purifies the soul. It makes you look far ahead. It does not leave you imprisoned in the difficult and dark moment of hardship. Ito po'y binasa ng ating uh, Santo Papa sa kanyang General Audience noong uh, thirteenth of January in the year of our Lord twenty twenty-one. Ang uh, pinakaunang nilay na dadalhin natin sa pagkakataon na ito ay uh, pinadala po na uh, PESMA ni Sister Florencia Camos uh, Valdez. Ito po ay may pamagat na ipinahayag mo sila sa parang bata. Ang salitang Grego na nepio na isinalin dito bilang parang bata ay may dalawang antas ng kahulugan. Isang antas, ang nipiel, ay tumutukoy sa mga maliliit at mahihirap na mga bagay ng mabuting balita ni Jesus. Ito po ay makikita sa Matthew chapter eleven verse five. Tinawag sila ni Jesus na mapalad dahil sa kanila ang kaharian ng langit. Yan po ay sa Matthew chapter five verse three. Ang nipol, ang mapagpakumbaba at ang dukha ay kabaligtaran ng marurunong at matatalino na iginagalang at pinupuri ng mga tao, ngunit hindi kinalulugdan ng Diyos. Sa ibang antas, ang nipyo ay ang mga alagad ni Jesus, ang mga naniniwala sa Kanya. Sumasalungat sila sa matatalino at matatalinong eskriba at mga Pariseyo na tumatanggi sa turo ni Jesus.
Pinupuri ni Jesus ang Ama na sa kanyang karunungan ay ginawa ang mga makasalanan at ang mahihirap na tumanggap ng mabuting balita. Dahil hindi sila pinag-aralan sa kautosang Mosaiko, minamaliit sila ng opisyal na relihiyon. Pinili ng Diyos na ihayag ang kanyang sarili sa kanila sa pamamagitan ng pangangaral ni Jesus. Sa kanilang simpleng pananampalataya at pagtanggap kay Jesus, pinatutunayan nila ang kanilang sarili na mas matalino pa kaysa mga guro ng batas. Tayo ba ay parang bata ang ating pananampalataya o bata? Itong pagninilay po ay ibinasi ni uh, Sister ni Pesma Florencia Camus Valdez sa Gospel ni Saint Matthew chapter eleven verses twenty-five to twenty-seven. Thank you so much, uh, Pesma Florence, Sister Florence, sa iyong napakagandang nilay. At ang susunod po natin ay ang pagninilay ni uh, Pesma, ni Sister Nicy Diente ng Davao City. Go ahead, uh, Pesma Nicy.
Mapagpalang araw po sa ating lahat, brothers and sisters in Christ. Good morning at salamat po, Pismarex. Ito po ang aking refleksyon sa araw na ito. Sa Ebanghelyo natin ngayon, si Jesus, siya nagdasal na nagpasasalamat siya sa kanyang Ama, Panginoon ng langit at lupa. Si Jesus ang siyang unang nakasaksi sa lahat noong una pa man, noong nilikha ang mundo. Sa Genesis, kung mababasa natin dito sa Genesis one verse twenty-six, nilikha ang mundo, kasama na siya. Dito sa talata, hindi man natin mababasa ang anak, pero kasama na siya noong una pa man. At idagdag natin sa Bagong Tipan, sa Mateo twenty-eight verses nineteen to twenty, malalaman natin dito kung sino ang kasama ng Ama.
Inutusan ni Jesus ang kaniyang mga alagad, magsihayo kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng bansa, binyagan sila sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo at turuan silang sumunod sa utos ko. Tandaan ninyo na ako ay sumasa inyo sa lahat ng araw hanggang sa wakas ng daigdig. Dito po ay nagsama ang anak sa Ama, tatlong persona sa isang Diyos. At nakikita natin na sila po ay nagsama-sama noong una pa man na nilikha ang mundo. Ang anak, siya ang unang nakasaksi sa mga bagay na ipinakita ng Diyos sa kanya. Isang sikreto na sikreto na bagay. At idagdag pa natin sa talata ang Juan one verse one, uh, verse two. Yayamang marami ang nagsikap na sumulat ng isang kasaysayan ukol sa mga bagay na naganap na sa atin. Sang-ayon sa sinabi ng mga taong naging saksi, nakakita at mga ministro. Hindi po yan mga saksi ni Jehovah at mga ministro ni Manalo, kundi mga saksi at mga ministro na mga alagad ng Diyos. Sila po ang binigyan din no, ng karapat-dapat na magiging saksi at magiging ministro sa batas ng Diyos. Sa, <clears throat> sa Mateo twenty-eight nineteen, ipinahayag ni Kristo ang misteryo ng tatlong persona sa isang Diyos na tinatawag na Santissima Trinidad. At sa Mateo twenty-eight verse twenty, ipina, Tuturo ni Hesus Kristo ang katotohanang dapat sampalatat, sampalatayanan at ang mga utos na dapat tupdin, dogma at moral. Mamalagi siya sa iglesia, sa kaut-, sa katauhan ng mga pinuno sa Eukaristiya at sa pamagitan ng Espiritu Santo hanggang sa katapusan ng daigdig. Siya po ay kasama natin lagi sa araw-araw at sa sumusunod pa man na mga araw sa ating buhay. At yan lamang po ang aking refleksyon ko sa araw na ito. Maraming salamat po sa lahat, PESMA Plus, at sa lahat ng sumusubaybay. Thank you and God bless.
At hanggang dito na lang muna tayo. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong patuloy na pakikinig, pagsusubaybay at pagsusuporta sa ating munting channel na ito, sa ating munting tahanan, at sa ating importanteng gawain, ang pagpalaganap po ng mabuting balita. So sana kayo ay mag-like o mag para namang matulungan itong lumago at matulungan din nating ikalat ang mabuting balita. Hanggang sa muli po, ito si Rex from Chicagoland. And may God bless and keep us through Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Manalangin po tayo.
Lumapit ka, manahan ka, halina sa aking piling. Tinatawagan ka, banal mong presensya, Espiritu, banal manahan ka, Espiritu, banal lumapit ka.
Prayer for the indwelling of the Holy Spirit. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Holy Spirit, powerful consoler, sacred bond of the Father and the Son, hope of the afflicted, Descend into my heart and establish in it your loving dominion. Enkindle in my tepid soul the fire of your love, so that I may be wholly subject to you. We believe that when you dwell in us, you also prepare a dwelling for the Father and the Son. Deign, therefore, to come to me, consoler of the abandoned souls and protector of the needy. Help the afflicted, strengthen the weak, and support the wavering. Come and purify me. Let no evil desire take possession of me. You love the humble and resist the proud. Come to me, glory of the living and hope of the dying. Lead me by your grace, that I may always be pleasing to you. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Espiritu, Banal manahan ka. Espiritu, Banal lumapit ka. Tinatawagan ka. Banal mong presensya, Espiritu, Banal manahan ka. Espiritu, Banal kailangan ka. Patnubay mo't gabay sa amin ay alay.